Putok mo, sige!
Utos ni Miss Ferrer na huwag kang papasukin dito kahit kailan. Yan ang unang order nila sa akin ang kunin nila ako sa agency.
Huwag mo akong sisigawan, ha? Tututukan mo pa ako ng shotgun. Kilala ko rito. Itanong mo sa kanila!
Sumusunod lang po naman siya sa utos ng Senyorita Divina eh.
Hindi si Divina ang kailangan ko. Si Nora.
Hindi niyo po pwedeng makausap ang Senyorita Nora.
Bakit may nangyari sa kanya? Ha?
May utos po ang Senyorita Divina na wala po kami sasabihin tungkol sa Senyorita Nora kahit na po kanino.
Umalis na po kayo, sir.
Pag nagpumilit siya, barilin mo! Okay.
Paging Mr. Rosenthal.
Good morning, ma'am. May I help you?
You have an overseas call.
Good morning. Could you check if Mr. Salvo is still in his room?
Mr. Rosenthal, you have an overseas call.
Mm-hmm. He left 30 minutes ago. I believe he went out jogging.
Thank you.
You're welcome.
Jerry, ano ba nangyayari sa'yo?
Ah! Ano ka ba? Tapon mo yan! Tapon mo sabi eh.
Ah, para yun lang eh.
Umuwi na tayo.
Bago pa lang tayo nag-i-enjoy eh, uwi na tayo.
Umuwi na tayo sa Maynila.
Eh, nga rito.
Hindi ka pa rin ba makatulog?
Gusto mo uminom?
Mabuti pa nga siguro. Para antukin din ako. Jerry,
Yeah.
hindi ka ba nalulungkot sa pag-iisa?
Minsan.
Nakatatawang nakalulungkot isipin. Araw-araw ay napaliligiran ako ng mga tao. Pero ang pakiramdam ko, para pa rin akong nag-iisa. Ang nakikita nila, ang aking pagiging matatag. Katigasan ng aking kalooban. Sana'y totoong matigas ako. Pero hindi nila nakikita ang tunay kong damdamin.
Well, it gets lonely at the top.
Yeah, right.
Here's to loneliness.
Kamusta ang kamay mo?
Masakit pa ng konti.
Oh, bakit hindi ka pa nakaayos? In 10 minutes mag-uumpisa na yung conference. Mabuti pa, magbihis ka na habang nagkakafe ako. Next time, pag-akyat uli natin dito, no more conferences, no more business deals, no more import-export topics, no more... Kasing lamig na yata ng ilong ng pusa ang kafe mo eh.
Jerry, may itatanong ako sa'yo. Gusto ko sagutin mo ako ng totoo. Kahit na gaano kasakit. Si Nora, no? Pinakikitunguhan mo ko para malapit ka sa kanya, no? Alam ko, kagabi pa, doon sa harapan ng fireplace. Hindi ako Nora, a poor copy. Kundi ka ba namang ginto na ang nasa harapan mo, basura pa ang pinili mo?
Ginto o basura, mahal ko siya.
Hayop. Hayop ka. Mandaraya! Nagkamali ka sa ginawa mong ito, Jerry. Dahil magmula ngayon, hindi mo na makikita ang basurang sinasamba mo.
Oh, hinto ko muna riyan, ha? Ikaw naman magmaneho para matuto ka, okay?
Sige.
Ah. Teka muna, sandali. Lagay mo sa drive. Lagay mo, yan. O, teka muna. Tingnan mo sa side mirror. Baka may dumadaan. O, sige. O, yan. O, titingin ka rin dyan sa rear view mirror mo, tsaka dyan sa side view mirror mo. Baka mamaya may umu-overtake o ano. Bata! Nora. Oh. Nora. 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 Nora! Nora! Nora!
Nora. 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 Nora.
Anong sabi ng doktor?
She has no brain damage. Salamat na lamang.
Talagang salamat ng marami.
May kakilala akong doktor na espesyalista na pwedeng tumingin sa kanya.
Ako na ang kukontak ng doktor.
Kung may maitutulong ako, sabihin mo lang.
Napakalaki na ng naitulong mo, Oscar. Naareglo mo na ang pamilya ng batang muntik na niyang mapatay.
Maliit na bagay lamang yan. Ang mahalaga ngayon, ang makarecover siya.
Oscar, paano kung hindi na magbalik ang isip ng kapatid ko?
Mahal ko si Nora. Hindi ko siya maaaring pabayaan.
Bakit ayaw niyo akong papasukin dito? Tinatakot mo ba ako? Putok mo, sige!
Utos ni Miss Ferrer na huwag kang papasukin dito kahit kailan. Yan ang unang order nila sa akin ang kunin nila ako sa agency.
Huwag mo akong sisigawan, ha? Tututukan mo pa ako ng shotgun. Kilala ko rito. Itanong mo sa kanila!
Sumusunod lang po naman siya sa utos ng Senyorita Divina eh.
Hindi si Divina ang kailangan ko. Si Nora.
Hindi niyo po pwedeng makausap ang Senyorita Nora.
Bakit may nangyari sa kanya? Ha?
May utos po ang Senyorita Divina na wala po kami sasabihin tungkol sa Senyorita Nora kahit na po kanino.
Umalis na po kayo, sir.
Pag nagpumilit siya, barilin mo!
Hello?
Ferris Residence?
Oo.
Si Jerry Salvo to. Pwede ba makausap si Nora?
Naku, eh hindi niyo pwedeng kausapin eh.
Bakit hindi?
Basta ho, nag-aaksaya lang kayo ng oras eh.
I want to talk to her. Hindi ikaw ang gusto ko makausap. Ang hirap mong kausapin, ah!
Pare, ikaw ang mahirap kausapin. Ikaw ang... Pwede ba, wag mo na kaming pakialaman ni Nora?
May I help you?
Gusto ko makausap si Divina.
Busy pa ho siya eh.
Busy. Divina!
The contract should be...
Excuse me, sir. Sorry ho, ma'am. Hindi ko ho siya pinapatuloy pero bigla ho siyang pumasok eh.
Could you excuse us, gentlemen?
Bakit mo tinatago sa akin si Nora?
Wala kang pakialam kahit na anong gawin ko sa kapatid ko.
Sagutin mo, tinatanong ko. Bakit mo siya tinatago sa akin?
May sakit si Nora.
Sino niloloko mo?
Wala. Dahil nagsasabi ako ng totoo. May sakit siya, na aksidente siya, tulala siya. Trauma, amnesia. Kaya hindi siya pwedeng kausapin. Ngayon, kung ayaw mong maniwala, wala akong magagawa. Wala na tayong pag-uusapan pa, kaya pwede ka nang umalis.
You don't tell me when to leave. Ano ginagawa ni Oscar Fernandez sa inyong bahay? Gusto mo lang ako paghigantian, ano? Ginagamit mo pa ang ibang tao?
Wala ka nang pakialam dun. Ako ang may-ari ng bahay na yun at ang taong gusto kong papasukin ang makakapasok.
Sapagkat gusto kong kapatid mo, hindi mo ako pinapasok, ganun ba? Bakit ka ganun? Napakasama mo, Divina.
Ikaw ang masama. You used me.
At ako, ano ginawa mo sa akin? Gusto mo lang tapakan si Nora, kaya sinangkalan mo ko. Lahat halos nasa ina. Kapangyarihan, kayamanan, talino, pero hindi mo matanggap. Natalo ka ng kapatid mo. Masakit, Divina. Hindi ba?